Ako po si Ariel bilang taga
Una, ano, wrestling master.
ano?
Hindi, naka-play na yan. Naka-record na yan.
Ako si Superman. Ito kapa ko.
Pugante.
Ito kapa ko.
Ako pugante ng Samar. Pugante.
Eh, halata na po natin.
Ako wala lang.
<laughs>
Kaloy, video Kaloy. Kaloy.
Ayan, ito ang aking kapa.
Video.
Nakakabit na.
Video.
Kalay, medyo salita ka.
Yun. Pacquiao the movie.
Ito po si Gigi gaganap bilang isang super abs.
Superhero tanga.
Superhero tanga. Ito naman yung alalay ni Super Abs.
Nasa labas.
Si Raymond, taghawak ng kapa.
Susong, susong bakla.
Ganyan yan, oh. Woohoo! Kunyari, lumilipad ka naman daw, ah.
Ayun.
Yan. Tananana. Dito po si Cory Pacquiao.
Dahil ang
Ang masamang ibon.
Ang masabang ibon na mukhang ibon. <laughs> Ito naman yung pugante mo sasama.
Magkwento ka.
Uy, maglalaban na.
Magkwento ka, kunyari, isang araw, habang
Isang araw, habang naglalakad si Super Abs,
Mahaba ba yan, di ba?
Oo, kahit lang kuwan yan, maximum yan.
nakita niya si Puganting taga-Samar. <laughs> Hindi yan, tanga yan. Tika lang, tika lang, tika lang. Yan na, yan na. Sinuntok niya si Pugante. <laughs> Dahil siya ay Pugante, ayun, sinampak niya. Biglang bumangon si Pugante at nag-review ulit. Hindi alam ni Super Abs, nagre-review pala si Pugante. Yung dalawa nagising, <laughs> iwan ko. Sa susunod na araw, parating na si Ibon. Ibon. Ibon, basta Ibon. Ibon ha.
Talaga yung sibol.
Nakita siya ni Super Abs. Wait, tika lang, tika lang, tika lang. Super Abs ha. Ah, ayan. Susuntokin niya si Ibon. Oh, tinulak niya ata. Ayan. Hinubaran.
Hinubaran, hinubuan, hinubuan.
Hinubaran. Tinanggal yung sapin. Oh.
Short, short. Tinanggal short.
Short. <laughs> Tinanggal yung...
Tinanggal ka.
After 1 week na pagsusuntok.
Ay, hindi. Ilapit mo kay, ano, yung tinanggal ng brief.
Uy, boy kapa. <laughs> Pagkalamin ni kapa. Ayan. Woohoo. Sinuntok-suntok niya si Ibon-Ibon. Pumagaspas si Ibon. Pumagaspas ka. <laughs> Pati yung ibon niya lumipad. At nagwagi po si Super Abs.
Alila niya.
Yan. At ang alila niya si Super Kappa Boy.
Wag mo, tingnan mo.
<laughs> Siya si Pugante.
Ala lang.
Play, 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 play.
Ako pala, yun na.